Kumusta po mga boss? Welcome sa JaySonic T V. Ang video ko po ngayon ay tungkol sa kung paano mag-connect ng audio mixer, equalizer, at amplifier. So sana po may matutunan kayo sa video na ito. So ano pa hinintay natin? Tara, simulan natin yan. So ayan po mga boss, ito yung ating gagamitin ngayon sa video na ito. Ang mixer ay uh, iMix Mini four. Bali four channel po siya. Then ang equalizer, bali uh, basic equalizer lang po ito, graphic equalizer na may twenty bands na Lardin. Tapos ang uh, amplifier naman ay Concert A R nine oh two V plus. So yan po ang ating gagamitin ngayon para sa connections ng mixer, equalizer to amplifier. Then ito naman po ang gagamitin nating connector. Bali isang set, uh, isang pares po yan ng P L to R C A. Parehas male po yan. Tapos isa rin pong uh, R C A, male to R C A male na connector. So paano nga ba to i-connect? Bali lahat po yan, itong mixer, equalizer at amplifier ay nakasaksak na po yan sa ating two twenty outlet. Yan po. Pero hindi pa po yan naka-on. Bali isa-isahin muna natin kung paano mag-connect. So dito po sa audio mixer, tingnan, lang, tingnan lang po natin kung nasaan yung pinaka main output niya. Katulad po nito. So ito po yung pinaka main output niya, left and right. Ah, uh, bali P L po na female. Sa iba pong audio mixer, meron silang output na R C A. So kaso dito wala, kaya ito lang po ang ating magagamit. Meron din pong ibang mixer na ang output nila ay X L R. So depende po yan sa gamit nyong mixer kung ano yung kakailanganin nyo na connector. Pero dito po sa ginagamit ko, ang kailangan ko pong connector ay P L to R C A. So ikabit ko na po yung P L to sa left, then sa right. Yan. Then yung magkabilang dulo po niyan, ito po R C A male. Ito naman po ay kukonect natin sa input ng equalizer. So titingnan po natin sa likod yung input niya.
So ayan po ang input ng equalizer. Bali dalawa siya, merong aux, merong D V D. Bali dito po ang ginagamit ko ay yung input ng D V D. So diyan ko po i-connect itong galing sa audio mixer. So ayan po, naikabit ko na left and right. Then ngayon po, yung output naman po ng equalizer, ito po out niya, out. Ito naman po, i-connect natin doon sa input ng amplifier. So bali ayan po, ito po yung pinaka-output ng equalizer. Yung kabilang dulo nito, ito naman po ang i-connect natin sa input ng uh, amplifier. From equalizer to amplifier. Ito naman po yung amplifier. Bali marami pong input itong amplifier na gagamitin ko. Sa meron siyang phono, may D V D, may aux. So kung ano po yung napili kong input dito, yun din po ang isi-set natin sa harap kung anong input po yung gagamitin natin. So ang gagamitin ko rin po dito, katulad sa equalizer na D V D rin. So dito ko rin yan ikakabit sa D V D input. Yan, left and right. So R C A jack lang po yan. So ganun lang po ang pagko-connect natin. So review natin. Yan. Mula sa mixer, output ng mixer, papunta sa input ng equalizer. Then output ng equalizer papunta naman sa input ng amplifier. Then yung output ng amplifier, so yun na po yung papunta sa speaker. So ayan po, balik tayo dito sa harap. Uh, i-power on na natin yung ating mga gamit para masubukan natin yung sound niya. Ayan po, i-power on ko lang yung mixer. Yun. Ayan. Milaw na. Uh, then, pindutin natin yung para sa Bluetooth, para sa connection natin sa cellphone. Ayan, Bluetooth. Then, itong equalizer. Ayan. Tapos itong amplifier.
Yan. Bali, nakaselect po siya sa D V D dahil ang D V D input ng amplifier po ang ginamit natin. So, i-connect ko lang po itong cellphone sa Bluetooth ng uh, mixer. Yan. Para masubukan po natin yung sound. Connect natin. Okay, connected na. So, connected na po yung cellphone sa Bluetooth ng mixer. Then, iset natin yung volume ng uh, amplifier. Yan, mga eleven o'clock. Hindi naman masyado malakas. Then, yung main volume ng mixer. Ayan. Then, magpatugtog tayo ng uh, walang copyright na music. Lagyan natin ng volume ang cellphone. Yan. Then, unti-unti natin adjust ng volume ng Bluetooth. So, ayan po. Ayan po yung speaker. Ilaw po siya. Ayan, tumutugtog na po. Hinaan ko lang po muna. Bali, ganun lang po ang connections natin ng mixer, equalizer at amplifier. <clears throat> Review ko lang po. Output ng mixer papunta sa input ng equalizer. Then yung output ng equalizer papunta naman po sa input ng amplifier. So sana po ay nagets na sundan ninyo yung uh, video na ito tungkol sa connections ng mixer, equalizer at amplifier. Muli po, maraming salamat sa panonood ng video na ito. Sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Bali, road to one K po tayo. Sana po ay mapagbigyan niyo po ang uh, pagsasubscribe sa channel ko. Then share na na rin po sa iba para makapagbigay po tayo ng kaalaman sa mas marami. Muli po, maraming maraming salamat. Ito po ang JaySonic T V.